So ayan mga ka-South Road, magandang magandang umaga po. Dahil unang biyahe natin kay twelve thirty-three, tayo po ay uh, naggubat muna. So ngayon ay nandito tayo sa Tanauan bus stop na. Uh, nakapagpa-interval na. Sana wag muna tayong itabon isa. Dahil kailangan ko pa ng konting panggatas ng aking anak. Iilan pa lang ang sakay namin mga ka-South Road. Ayun. Kakaalis lang po ng jam. Talaga namang hindi kami pinatikim ng pasahero ng jam, ano? Talagang interval tayong maganda. So, ayun. Morning, sir. Saan kayo, ma'am? Diba? Kala ko Buendia kayo. Kaway-kaway kayo. <laughs> For YouTube videos lang, ma'am. For YouTube videos lang. YouTuber tayo, YouTuber.
YouTuber? Ano pangalan?
Ah, uh, South Roader Vlog lang. South Roader Vlog.
Oh, sige. Search ko mamaya.
Subscribe. <laughs> Tapos leave a comment.
Ilan na subscriber?
Uh, hindi pa naman po ganun kalaki. Uh, nasa forty pa lang.
Four three?
four K, may get. Uh, po.
Ah.
Uh, kakaumpisa pa lang po natin mag-vlog eh. <laughs> So ayan, papunta na kayong trabaho, ma'am?
La.
Okay, so ganun na po talaga yung araw-araw na ano natin. Ha? Talagang kailangan magsipag tayo ng magsipag. Talagang, pero tanghali na, sana maaga kayo. Nahiya pa si madam sa camera, oh. Pero okay lang yan. Shy type.
Shy type.
<laughs> Taga saan kayo, ma'am?
Shy type ako eh. Dito lang.
Taga na, ah, dito lang. Araw-araw po kayo lumuluwas.
Hindi,
Ah, ngayon lang. Okay.
may gagawin lang.
Ay, sana ko may gagawin. Kikitain si boyfriend. Yun. <laughs> So, ayan mga ka-South Road, at uh, may nakakwento na tayo dito ng isang pasahero. Sayang hindi siya L R T Buendia, papunta siya ng Alabang. Kaya hindi natin siya maisasakay. Ah, L R T, L R T Buendia. So, ngayon, medyo dahan-dahan muna tayo kay three three, pero sa nakikita ko kay three three, mukhang maganda naman ho mag, ano?
Ano yan, vlog?
Hi.
Naka-online?
Ah? So, maganda-ganda naman ang kanyang performance, ha? Uh, ayun. Maganda namang manakbo. Pero siyempre, may natabaya, may pinapakiramdaman pa akong isa dito eh. Yung ating preno, parang medyo nangangatal siya o ano, pero hindi naman katulad nung kay twelve eighty-six.
Antay lang tayo ng kasunod. Mas maganda ang the best na oras dito. Ah, masagad natin yung oras dito sa dito sa bus stop na to hanggang sa dumating yung basta nasa likuran. It's either jam o kapwa di, di lilitaw dyan sa likuran namin. Pero mas maganda hanggat hindi pa sila dumarating, hindi pa kami dito makaalis para ano. Hindi naman yan mga ka-South Road nakakaabala sa pasahero actually kasi minuto lang naman po yung interval dito eh. At saka syempre, shout out na rin po sa mga pasahero na kapag sumasakay sa amin madalas, eh, nagtatanong, paalis na ba tayo? Paalis na. Eh, huwag naman masyadong nagmamadali guys kasi ano, tayo ay nasa pampublikong sasakyan, syempre. Kailangan dito kasi sa amin, sa trabaho namin, hindi lang basta takbo ng takbo. Syempre, baka naman mamaya pagtakbo lang kami ng takbo, mga ka-South Road. Yung kumpanya naman namin ng malugi, di ba? So, syempre, kailangan, bago kami aalis sa isang ano, kahit pa paano, may pasahero man lang. Yung mga pasahero po kasi nakasasakay lang, ang gusto umalis na agad. Kulang na lang eh, ano, bayaran na nila lahat ng upuan para makaalis na kami. Halos gano'n na ang kulang eh. <laughs> So, konting pasensya kasi nasa public utility vehicle tayo. So, hindi naman tayo, hindi naman natin arkilado yung sasakyan. So, yun lang po. And pag alis naman natin, dire-diretso na pagpasok ng expressway eh. So, hindi naman ganun katagal na rin. So, ganun po talagang ano, uh, setup dito sa public utility vehicle. Ang sabi nga, kung gusto mo, mas mabilis talagang biyahe mo, hawak mo ang oras mo, aba, ay bumili tayo ng sarili natin sasakyan. Diba? Huwag tayo magpakahipokrito mga ka-South Road. Eh, ganun talaga. Pag wala tayong sariling sasakyan, talagang aasa tayo sa public utility vehicle. So, ang mangyayari niya, kailangan mag-a-allocate tayo ng oras. Kung halimbawa, ang lakad mo ay alas diyes ng umaga, mas maganda siguro mga alas siyete pa lang. O mas maaga pa dun, sumakay na tayo eh. Kasi alam natin, nasa pampublikong sasakyan tayo. Lalo na kahinaan pa ng pasada ngayon. Hindi naman ganun kalakas ang biyahe natin dito sa Sucat. Ito nga, kanina pa kami dito pero iilan pa lang sakay namin. So, ingat kayo, ma'am.
Baby, you give me ice and fire.
So ayan, ang dami pa namin bakanting upuan. No? Ang dami pa. Ilan pala yung sakay namin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Give me midnight.
Ayun, sakay pang isa.
Don't leave me here high and dry.
Motor.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
May kalaban na?
Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Hindi ko nakita agad yun ah.
Ayun, may isang kalaban dumiretso. Sana may madampot pa dito.
Wala mo na eh. Oh. May kasunod ba yan? Hindi na, nakakabu- nakakabuno. Hirap dito nakakabuno. Imagine niya kung may susunod pa.
<laughs>
Ay, kagaling. Gusto pa, Talisay. Ay, nako. Oo, hindi ba yung araw? Parang gusto ko na ulit mag-leave eh.
Uwi na nga yan.
Dito talaga na.
May kibilis lang po, nakagitna tayo. Hawak po kayo, hawak. Okay po, pe. Thank you. Sunog na yun. Sabi nga. Hindi, parang doon sa scooter. Biglang lalabas yung kano na yan. Malayo pa sa katotohanan. Sana. No. Ang hirap pagka ano, forty-five seater. Medyo mag-aalangan ka talaga. Kailangan makahapit ka ng paluwas. Linis.
Yeah.
Rush hour pa, baka ipon ng pasahero dyan, oh. Pag puro Cubao dyan, tingin mo, diretso na tayo Cubao. <laughs>
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Eh, L R T boy, L R T.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Kami
but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Abante ko lang, oh.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ikaw.
Baby, you give me
Ganon, be. Meron ka.
You whip up my appetite.
Yung mga nakatayo kanina dyan.
Don't leave me here high and dry.
Hindi Cubao yun. Mga laro.
Oh,
Alabang.
but I don't wanna jinx it, baby.
Alabang, Cubao.
Let's not get ahead of my time.
Yung pagkita
Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Diretso po ah.
So I stand up and speak my mind. Oh.
Ilang pasahero pa. Hindi na kaya.
Baby, you give me ice and fire.
Pareha.
You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly.
Kanina.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry.
Nandyan si Maria.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Neng, yung isa kaya mag diretso ng Tortina, paliparan sa kabila.
Baby, you give me midnight.
Yung isa. Ayaw na.
You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry.
Pre, marami naghahabol ng oras. Baka mag matagalan tayo ng turbina eh. Ano kami?
Transfer mo to, pasada, nagmamadali to eh.
Sir, good morning, sir.
L R T kayo? Transfer mo to, nagmamadali si sir eh. Ha? Oo. Sir, oh, hindi na dala to turbina, sir.
Wala naman. Ha?
Nagmamadali.
Wala namang traffic. Kaya nga hindi na tayo magtatagal dito eh. Kasi po, ang pag magtagal pa tayo dito, di...
Namamasada kasi kami, sir eh.
Ganun talaga. Dapat pagka tayo babiyahe, mag-a-allocate tayo ng oras. Public utility vehicle tayo eh.
Hindi tayo eh.
Hindi tayo private. Allocate lang, allocate lang ng oras. Sir, hindi nagkakagutan sa Bicol, sir. Ah, sir. Oh, oh. Atang na natin ang medyo nangangaroy ko.
Uy! First trip. Second trip.
First trip yan.
First trip na naman. three five seven three na kanina.
Oo, oh,
<laughs> Hindi na ako si Bundel yun.
Sa Manila, sa Pasig. Asa si Bundel? Nakita.
Wala, wala.
dadaan, sir, dadaan.
Alanganin na tayo sa
Maraming naghahabol ng oras. Pare yung mga turbina. Wala man nakalagay na turbina dyan sa harap nyo eh.
Pababa na lang kami kung gano'n.
Eh, bababa daw si ma'am. Sir.
Be.
Oh, dali si ma'am eh.
Baka yung masasakyan yung bus, maabutan pa namin kayo. Tandaan niyo yung body number namin, twelve three three ah.
Tingin lang kayo sa kanan dyan, ma'am.
Sige po.
Ay sir, mag- magbababa. Eh, ticket na kayo sir eh. Magbababa lang kami doon sir. May pasahero doon sir. Bababa lang kami. Hindi na kami magtatagal doon. Hindi naman. Magbababa lang ako. Pa thirteen lang yun ma'am. Ah, sasakay na lang kayo doon sa ano sir. May dadaan dyan sir. May ticket na rin kayo sir eh.
Buendia po, Buendia. Pasok po, pasok.
Two thousand years later.
Ah, tagumpay naman ang ating biyahe ngayon. Unang biyahe natin kay twelve thirty-three. Ah, Gubat. Ngayon, nandito na tayo sa Buendia. Pa-parking na tayo dito sa C C P. So, naka, ano lang tayo, naka kulang apat na libo. So, medyo, ano yun, medyo, kumbaga sa basketball, parang buzzer beater yung ganong income. Kasi kung makapuno kami dito, siguro parang umaabot lang kasi ng onse mil ang puno nitong forty-five seater eh. onse mil lang yun, pabalik, pagka napuno ka. So, plus kulang four thousand, pagpalagay na natin na fifteen K ang aabutin. Kulang pa tayo ng three hundred. Ah, four hundred pala para makakota ng balikan. <laughs> So, yun lang po talaga yung kaibahan ano, kapag uh, forty-five seater ang gamit mo at compared mo dun sa forty-nine seater. Kapag forty-nine seater kasi katulad ng five seven three yun, ah, forty-nine seater. So, kahit maka fifteen ka lang ng pasahero sa Batangas, paluwas, at nakapuno ka dito, so sure ball naman, kukota at kukota, oh, nang, nang walang pag-aalinlangan. Hindi katulad dito, kailangan yung paluwas mo, kailangan nahapitin mo talaga, kailangan maka, ano ka, ah, ano ba to, maka, kahit twenty ka, kahit twenty ka paluwas, pasahero, twenty pasahero, yun, para makakota.
So ngayon, di pero ano naman ngayon, guys, sa uh, Biyernes ngayon. So mamaya, dapat kasi dediretso pa kami ng Cubao ngayon. Ang sabi sa amin ni Sir Lalos, ng aming dispatcher ngayon dyan sa Buendia, wag na raw po kami dumiretso ng Cubao kasi nga pang ilan na kami dito, pang lima. So baka kasi biglang dumagsa yung pasahero. Pag ganito kasing Friday, tapos maglo-long weekend pa, mag-uundas, mag-e-election, so inaasahan talaga ang pasahero na naman mamaya eh mabilisan talaga. Baka kung di ako nagkakamali, baka hindi na naman mahulugan ng karayom ang pasahero ngayon dito sa terminal. So kaya hindi na po kami pinadiretso ng Cubao. Parada na lang tayo dito sa C C P at uh, maghihintay tayo ng pila. So okay din naman, di hindi nakakapagod. <laughs> Okay, kakain na lang tayo. Okay. So, kuha tayo ng resibo. Sa likod po. Alright. Dito na naman tayo sa lubak-lubak na C C P. Buti ngayon tuyo na yung mga putik dito ngayon, oh. Kahapon kaya sobrang putik dito. Ah, tangina. Papatingin ako sa pagkain ko, guys. Kanina kasi nung nandun ako sa Buendia, sa terminal, umorder na ako diretso ng pagkain para dito na ako kakain. Medyo tom goods na kasi ako eh. Anong oras pa ako unang kumain, nag-almusal, bago umalis ng bahay kanina. Gumising ako, ah, ano na, two forty-five ako nag-alarm, nakabangon ako, alas tres na. So, kaya, alas tres, mga, mga past three A M, kumakain na ako. Eh, buhat nun, di pa ako nakakakain, ngayon lang ulit, nagugutom ako. Nakakagutom kaya magmaneho, guys. Tagtag kasi, yung sikmura, natatagtag. Ah, shit, ang lubak. Mm-hmm. Ah, shit. Oh shit. <laughs> Papa, oh shit na tayo ah. <laughs> Oh shit. Kanina, nasakay natin kanina si Sir Ria. Shoutout po sa kanya at uh, siya po yung aming driver instructor dun sa Turbina. Sa lahat ng mga nag-a-apply na bus driver dito sa D L T B, dumadaan sa kanila. Sila po yung nagte-trade test, sila po yung nagro-road test.
At lahat para maging successful hired ang isang bus driver dito sa D L T B. Uh, shoutout po kay Savia. Uh, sakay natin siya kanina. Narinig nyo naman kanina may mga umiiyak na pasahero kasi ayaw nila magpadiretso ng turbina sana. Eh, kailangan ko rin kasi iilang pasahero pa lang naman yung sakay ko. Kaya naano rin talaga akong ano, dumiretso ng turbina. Talagang naghahapit din po talaga ako. <laughs> Kaya pasensya na sa kanila sa mga pasahero ko, ano. Ganun talaga eh. Kailangan kasi makakota eh, kung naiintindihan lang nila kami. <laughs> Kaya kasi talaga dapat, guys, pagka halimbawang sasakay kayo ng bus, kailangan talaga mag-allocate ng ano, ng oras talaga eh, para hindi natin minamadali yung biyahe. Kasi isa pa, kapag minamadali din natin yung biyahe, nako-compromise yung safety natin pare-parehas. Hindi lang ng mga pasahero, kundi pati syempre ako rin, which is ayoko rin naman ng ganun. Dahil nag-iingat din naman tayo ng pagmamaneho eh. Ayaw natin ng aksidente, kaya mahirap din kapag ka laging madalian. So yung pag, pag, pag ano, pagtatakbong pogi natin, sinasamahan ko na lang ng pamamasada. So yun, minsan nga lang talaga, katulad kanina narinig nyo, <laughs> may mga bumaba pa nga eh. Medyo parang nalulungkot na pa naman yung konduktor ko. Pero bumaba sila kasi ayaw nilang dumiretso ng turbina dahil nga nagmamadali na raw. Eh, okay lang naman, naiintindihan lang, naiintindihan ko naman. Yung mga bumaba naman na yun, napalitan ng ano eh, napalitan ng marami pagdating namin ng turbina. So ngayon, kanina kasi, inaasahan ko na lang collection namin one eight, one nine, and tumiretso kami ng turbina. Naging ano pa siya, kulang ano, uh, kulang apat na libo. So may sakota na. Ay, naku po, ano ba to? Ayos. Kain na tayo, South Road. So ito nga po pala yung aking pagkain. So, ayan. May sabaw, syempre, ito yung iniingatan ko matapon. Naglulubak-lubak kasi ang daan. Hotdog lang naman yan, tsaka itlog. So, okay na tayo dyan. So, siguro ayun lang ating video for today's. Uh, gusto ko lang kasi talaga guys na mai-document din yung unang-unang biyahe natin kay twelve thirty-three, kung talagang at kung talagang ito na yung ire-pare-regular sa atin. Nakita nyo naman doon sa isang video sa vlog natin kahapon. Uh, sabi ng manager, oh, alagaan mo na yan ha. Alagaan mo muna yan ha. So, yun, inaasahan ko na rin yun. Baka ito na rin talaga. So, gusto ko yung unang biyahe natin kay twelve thirty-three, may document natin. So, ayan siya. Ang putik dito sa ano, guys. Maputik pa oh. Hindi pa masyadong natutuyo dito sa C C P. So, kaya yung gulong, putik-putik na naman oh.
So, ayan. Ah, meron dito mga five five four. Oh, ha? Okay. So, ayun lang guys. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at uh, God bless po. Keep watching at pa-subscribe na lang din po. Uh, maraming maraming salamat po. Bye-bye.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.